Ito na, dumating na yung pangregalo ko sa aking anak. Simple lang, white balance. Size 13. 43. Ibig sabihin, size 10. Malaki, no? 15 years old. Size 10, no? Okay, sana magustuhan niya pagdating ko sa bahay. Okay? Na-receive ko na pala ang shoes na ireregalo ko sa aking anak. Galing po ito sa Shopee. Online ko in-order. Pero legit naman po ang kanyang store na pag-orderan ko. Worldbalance, original naman. Di mo naman kailangan ng sobrang mahal na gift para sa anak mo. Eh, magtitira ka rin na siyempre kumakain ka. Baka kakainin mo lang tuyo. At least kahit papaano, masarap naman ang tuyo. Pero wag naman araw-araw tuyo. Nakabili ka nga ng mahal na sapatos, tapos ganyan naman ang lagi kinakain mo. Tama, alternate lang. May tuyo, may karne o may isda. At least sa pagbili mo ng sapatos, may matitira naman para sa, siyempre, pamilyado kang tao. Isa nga lang anak ko, pero hirap na nga. Pero at least kahit papaano, mapapasaya natin yung anak natin kung maibigay man lang natin yung kailangan nila. Huwag lang sobrang mahal, yung tama lang. Eh, anak ko naman, walang problema sa kanya. Dahil sa kung ako naman nag-o-offer na anong gusto niya, tapos yun, i-advise pa nga sa akin, masyadong mahal daw. Sabi ko, okay, kayang-kaya, pwede pa yan. At least, napasaya mo ang anak mo sa konting regalo lang. Ito naman yung sasalubong sa'yo. Tiding, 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 tiding. Be? Tulog.
TV!
Tiding, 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 tiding. Wait lang. Ang kulit talaga ng mga baby ko. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Oh, huwag mo idamay yung paa ko, ah. Okay, ikaw naman. Forgot la.
So, tag-isa kayo. Ayun. Saya na sila. Pasko na pala, oh. Pasko na pala. Huwag mo butasin yan, ha? Uy. Tiding, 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 tiding. Tiding, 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 tiding. <laughs> Oh. Ano ba yan? Tulog tapos mamaya, tagal mo na naman gumising. Open. Tingnan mo, di kaya pareho sukat yan. 43. Tingnan mo. Hugutin mo. Tanggalin mo. Ah. Tingnan mo sa paa mo. Di ba malaki? Ay, magmimedyas ka pa eh. Sakto lang. Sakto lang pala. Sukat mo raw. Sukat mo. Pasok mo muna paa mo. Gising lang. Sige, sukat mo. Kanan. Isang sapatos lang. Isang ano lang.
Kami.
Ipasok mo lang. Testing lang kung magkasya ba. Pasok mo lang yung paa mo. Sige na.
Tabi mo na. Sa susunod ko pa ito gagamitin.
Sige na. Sabay ganun. Wala man lang sasabihin.
Thank you.